Magandang umaga sa atin lahat. Malakas-lakas na ulan sa umagang ito. Maghintay na lang tayo na maganda-gandang panahon. Ayan. Schedule na sana tayo mag-harvest pero kaso malakas-lakas talaga ang ulan. Hintay pa tayo na gumaganda-ganda ang panahon. Tawag sa amin dito, bawas na sa panahon. Nung nakaraang mga buwan ay halos hindi tayo pinagbigyan ng ulan, pero sa ngayon, ito na. Halos isang linggo na dito sa amin. Laging umuulan. So, itong palay natin ay naabutan din ng medyo hindi maganda-ganda na panahon, pero okay lang. Hindi naman natin to makokontrol. So ganito talaga ang klima. May sa ngayon ng panahon, may palaging ulan dito sa amin pag Nobyembre na. Hintay na lang tayo na gumaganda-ganda nitong panahon na to upang makapag-harvest tayo. Ay, pangonsumo natin, food security. Kung may ano, may stock tayo na palay, hindi tayo mahihirapan palaging tumataas ang presyo sa paggalawan ng presyo kung may stock tayo na pagkain. Pag ganito na nabulan dito sa amin, ganito na rin ang panahon. Ay, naabutan tuloy ang ating palay ng rainy season dahil ano to, matagal-tagal siyang naka-recover dahil nagkapunggos. <coughs> Sorry. Nagkapunggos, nung nag-recover siya, nag-ano ulit, nagsipak, tawag sa amin. At nagsimula siya. Kaya ito tuloy ang nangyari na huli. Huli siya sa kanyang edad. Sana itong edad na to niya ay tapos na na-harvest.
Pero sa ngayon ay may mga ano pa, hindi pa maaaring harvestin dahil nalit na siya sa panahon. May mga rice bag, ayan. Kailangan to nating pa-applyan dito na portion dahil huli to. Pa-applyan natin ng insect repellent. Mga anong ano lang to, ilang tangke lang upang makontrol itong rice bag. Pa-applyan natin ng insect repellent, yung organic natin. Thank you for watching. God bless sa lahat and happy farming.